Daddy, Mommy, Tia. Subscribe the channel.
Mamamalengke kami, kasama ko yung dalawang makukulit. Shout out pala kay Bernice Pudge Reyes kasi sabi niya, magagawa kami ng vlog. Shout out sa kanya. Yung pamangkin ko yan. Hello, Bernice Pudge. Punta kami sa palengke.
Ayan, meron akong music kaya nag-mute na naman ako. So yan, papunta kami sa Talipapa lang kami pupunta. At medyo nag-init ng konti, nagsunog yung asawa ko dito. Alam mo naman siya yung tagapagbala dito <laughs> ng lupain. Siya ang mahilig dito magsunog, maglinis din sa paligid. Yung ermitan yung yan, o yan sa may usok. <laughs> Gusto niya lagi yan may pausok dito sa bakuran. Akala mo sa kanya yung yung bakuran. Pero okay naman kasi malinis talaga. Lagi yan, araw-araw yan.
Hello guys, we're going to palengke. Si Jonah makulit.
Hindi palengke pala, ano lang, talipapa. Kasi isda lang. Sa isda lang kami bibili sa bakery. Hawakan mo.
Lalakad na kami palabas ng gate.
Ampo.
Nandun po si Daddy, oh.
Dito tayo daan.
Ay,
Dito tayo daan.
alam ko. Alam. Dito. Alam na. Follow me. Di kasi alam eh.
Dito, bebe, oh.
Sarado na.
Hindi, tatapak.
Oh, mahiwa ka dyan. Ay, nako. Pag nahiwa ka ng ano.
Yero. Hindi na kaya ito. Wait lang.
Ayan, palabas na kami.
Ay, iiwan ko na kasi.
Yan yung gate. Malapit na ako.
Tuyo na kaya?
Hmm?
Tuyo na kaya?
Tuyo na yan. Tapos buksan na namin yung gate. Ma,
Oo, basa.
alam ko saan, ano yung daanan. Ano-ano lang kay... Eh, ito. Ano footprints?
Pinto.
Hindi kasi alam eh.
Kasi sento pa yan.
Dito kami nadaan sa putik ang kasi ang putik ko. Diba, ma?
Huwag mo masyadong ibaba yung cellphone.
Ang putik.
Ito mo dadaan.
Dito.
Ang
Nagtitingin kami ng isda, naglalakad kami oh.
Kung mura ngayon.
Kumura ngayon. Kasi kahapon nagulan eh. Nang kagabi, malakas talaga. Di ba, ma? Di ba, ma?
Pa.
Yan, tapos punta tayo. Ito ang putik talaga
Hindi natin maipaalam e-bike. Putik!
Ate Kim!
Mapalengke kami. Mapalengke.
Sama si Ate Kim!
Palengke. Ay, hindi kaya ng e-bike.
Ate Kim!
Malubog.
Bye.
Bye-bye na. Bye-bye.
Bye.
Bye-bye. Bye.
Bye.
Ikaw na.
Bye.
Hindi namin magamit eh. Hindi namin magamit e-bike. Bye.
Daddy.
Yung mga jeep dito, oh, ganyan sila kapuno. Wait lang.
Sandaway kami sa Talipapa. Yan.
Yan naman yung ano mo, yan.
Ah, may sipon!
Itaas mo.
May sipon! Hello po. Bili po kami ng tinapay sa bakery. Lapit na yung bakery si Mama.
Ayun, oh. Spread. Yun masarap, oh. May cheese. Ayun ang favorite mo, oh. Di ba favorite mo yan? 5 pesos isa. Dito kami sa bakery. Tasty bread, malaki, saka ito. Diyan, anong gusto mo? Bagong luto. Ayun na, malapit na kami sa isda. May daan ba dyan?
Wala.
Ayun, oh, meron, oh. Dali. Slowly. Hello, dito kami sa isda. Bagong dating isda mo, ah. Anong nga ito? Anong isda nga ito? Blue Marlin.
Mute na naman kasi meron silang background music. So yan, ay yung suki namin. Suki ko, suki nila ako. <laughs> Ay, ganyan, basta suki. Ayan, dito kami bumibili ng mga isda presko. Kahapon lang yan pinana. Yan, Blue Marlin, 180 lang ang kilo. Oh. Diba, san ka pa? Press pa. Yan, mga dabarkads ko na yung mga nagtitinda dito. Mababait naman sila. Kasi dito, bawat kanto may mga isda dyan, talipapa. Marami, kahit mga sa gilid-gilid lang ng mga kalsada, may mga nagtitinda ng isda. Kasi malapit dito yung ano, mga dagat. Palibot ng dagat dito, so yan. Nangangalat din ang mga isda at presko, mura pa. Yan, mayaman yan dito sa ano, dito sa Zamboanga, yung mga isdang yan. Yung lapu-lapu, yung mga ano, hindi masyadong pinapansin yan, yung mga talakitok, blue marlin, mga mura lang yan. Dito 200, 180 ang kilo. O, di ba? O. Kaya masarap lagi kami nagsasabaw niyan dito. Yung bangus nga, hindi rin pinapansin kasi mas nasasapawan siya ng mga ibang isda na masarap. Ayan. Ano yan, mga mababait. Pag nabili ako dito ng isang kilo, mayroong dagdag halos ano, isa't kalahating kilo binibigay sa akin ng mga yan. Yan, pinapalit ko rin ng mangga yung iba kasi marami rin kami mangga sa bahay. Kaya, ayun, binibigay ko na lang sa kanila kasi nabubulok na yung mga mangga sa amin. Kasi nagde-deliver galing dun sa lupain <laughs> ng asawa ko sa mga, dun sa lubigan, sa bukid nila. So, maraming mga mangga. Ayan. Binibigyan ko sila. So, binibigyan ako ng maraming isda <laughs> kapalit. Ayan. Masarap din namang manirahan dito kahit papaano kasi presko yung mga pagkain, tapos hindi pa polluted yung hangin. Yun nga lang, minsan maraming shooting incident. Kaya ingat-ingat lang. Ayan, maganda yung ano, maganda yung isda nila oh. O, diba? Bangus yan. <laughs> Sabi ko, kumain na kami yan sa Manila kaya hindi na ako bibili. Kasi hindi mabenta yung mga bangus dito. Ang mabenta dito yung mga ano, talakitok. Kundi pa nga yung mga isda nila eh. Minsan punong-puno yan yung malalaking isda. Ngayon kasi may buwan. Kaya yung isda nila, konti pa. Pero dito maraming ano, maraming mga tinda ng isda. As in, bawat kanto may mga talipapa dito. Kaya panawa ka talaga sa isda. Ayan, yung maliliit na galunggong na yan, pang ano lang yan sa aso. <laughs> Pangluto ko lang yan sa aso kasi ang bibilhin ko ay itong Blue Marlin. Pagkain lang yan ng aso yan. Yan. Halagang 50 pesos yung 1 kilong galunggong. Ayan. Pagkain yan ng aso, mga 3 beses kakainin na yan. Aso at pusa. So yan, nagpatagod na ako ng Blue Marlin kay Kuya, 180 ang kilo. Pangsabaw ko ngayong gabi. Kasi medyo naulan, kaya masarap pagsabaw. Ayan. Hintayin niyo yung sabaw ko. Ayan, papaslice ko na ng apatan. Kasi pag mga dalawa lang, medyo malaki, hindi nauubos ng mga bata, sayang. Minsan, yun nga, mas masyado siyang malaman, kaya mas madali nakakabusog. Yan, lalagay ko lang yan ng kalamansi.
15 minutes later.
Ayan, luto ng sinigang, Blue Marlin.
This old man, he played one, he played knick-knack on my thumb with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling.